Si Ruby Ann Harukok, ikaw yung kinakasama.
Opo, ako po yung kinakasama po.
Ikaw si Ruby, no? Tapos ikaw naman, kapatid mo yung namatay. Isa sa namatay.
Opo.
O sige, ikwento nga anong pagkaalam niyo sa nangyari.
Ah, kasi po, sir, alas sais po ng umaga, natagpuan po sila patay na po. Dali-dali naman po kami pumunta doon, sir.
Mm-mm.
Tapos po, kinumpir po namin kung kapatid po, isa po sa kapatid, kung kapatid po namin nandun din po.
Mm-mm.
Ngayon po, sir, pagpunta po namin, siya nga po daw po yon, yung isa doon. Nilalayo po kami doon kasi daw po sa, baka daw po namin maamoy yung matinding chemical, sir.
Ano ba ang trabaho ng partner mo?
Declogger po.
Declogger.
Opo.
Declogger siya ng anong kumpanya?
Ma ng Mayo po.
Agency na, anong trabaho nung Mayo na agency na yan?
Subcon po sila sa S M. Contractor.
Maintenance sila?
Opo, maintenance po ng mga restaurant.
Kayo ba nakaku- nakakuha na kayo ng investigation report galing sa pulis tungkol dyan sa nangyari sa partner mo?
Wala po hanggang ngayon po, wala pa rin po.
Death certificate, wala pa kayo nakikita?
Death certificate lang po. Pero yung autopsy po, wala po.
Meron po.
Anong lumalabas na cause of death nung...
May
Suffocate po, sir.
suffocate.
Okay, ang pinag-uusapan natin dito, isa sa namatay.
Opo.
Okay? Nasaan yung isa? Yung isang namatayan, ano, wala, okay, wala
Si Jeric Salvador po.
Ano po kasi, meron po, may number po, hindi po, meron naman po, may
silang, wala silang angal o ano?
Meron naman po.
number po sila na ta- pwede niyo pong tawagan kasi po ngayon ililibing na po si Jeric.
Oo. Ah, kaya
Opo.
O, opo.
gusto sanang sumama dito.
Kaso libing
Okay,
Opo, libing.
naman po.
iklaro natin, iha ha.
Opo.
Opo.
Wala naman kayong particular na inaangal, di ba?
Wala
Gusto nyo
Wala naman po.
po.
lang maliwanagan o maklaruhan kung ano ba talaga ang tunay na nangyari.
Opo.
Opo. At si,
Opo.
Okay. Kung walang foul play dito, in short, kung wala naman talagang pumatay sa kanila kaya sila namatay,
opo.
Mm.
at yun ay dahil sa trabaho,
Opo.
Opo.
eh hahabol na tayo ng mga death benefits siguro dahil mga work-related lahat ito eh, no? Diba? Di ba?
Opo.
Opo.
Ma'am Cora?
Opo, opo.
Ma'am, oo. Ah, ikaw ma'am ang H R manager ng ano ng Mayo Holdings and Construction Incorporated.
Opo. Opo, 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 sir, opo.
Ma'am, pwedeng malaman ano ba yung nangyari dito kalakwan kay uh, Romel Romel Lawson? Romel Lawson yung inano.
So, opo, so, so far po kasi, ang maii-ano lang ko po sa inyo, kasi wala po ako sa opisina ngayon.
Opo.
Mm.
Ang sabi po sa police report, may tumawag po sa kanilang security guard na nakita nga daw po yung dalawa dun sa manhole. O, so pinuntahan po nila, nakita po nila doon, so iniangat po nila.
Okay.
Yung sa autopsy po, sir, ay ni-request pa lang po namin yung sa police, hindi pa daw po kasi sila naka, nabibigyan.
Okay. So wala pa tayong autopsy.
Opo.
Wala pang autopsy.
Opo, wala pa po kasi mga one week pa po yon po, ganun nga po.
O ma'am, ano ang balak ng kumpanya para sa mga naiwan nila? Anong mga benepisyo, anong mga tulong ang willing nyong i-extend sa kanilang mga kamag-anak? Kung sakasakali namang work, uh, obviously work-related po yan sa ngayon, ano, on its face.
Ah, actually, opo.
Apo.
Ano ma'am ang-
Ngayon po, ngayon po, lahat po na ng ginastos nila sa funeral, binayaran na po namin lahat yun, sir.
Okay. Okay, so uh, kino-confirm naman po dito nung kanyang kapatid na talagang binayaran yung funeral.
Opo, tapos nagbig... Apo.
Ano pa po ang maaasahan nila?
Tapos nagbigay po kami ng ng cash na sixty thousand po yon na cash.
Kada isa, sixty thousand kada isa.
Opo, tapos may insurance po kami na pinaprocess.
Mm.
Binigay na po sa kanila yung mga requirements.
So far po, may mga angal ba kayo tungkol sa mga tulong na in-extend naman sa inyo ng kumpanya?
Opo.
Kung pwede lang po sana ano,
Kasi po sir, ah, yung kapatid po namin is ano po kasi siya eh, may pinag-aaral po siyang dalawang kapatid
may pinag-aaral pa pong isang dalawang kapatid.
Oo.
at saka yung nanay po namin, sinusuportahan niya.
Isang nanay po.
Yung si Sir Jeric, ang ano po nung, nung pamilya niya is yung dalawang anak.
Opo.
So yung sa inyo, ano sa tingin yung pagkukulang pa ng kumpanya in terms of uh, pagtulong sa mga kamag-anak na namatayan?
Ano po, yung yung sa nag-aaral po, sana mabigyan nila po nila.
Tulungan po nila yung nag-aaral na pinag-aaral ng utol ko.
Ma'am, okay. An- ano po ba ma'am ang ano kwan, ang uh, long-term plan sa mga ganito? Kasi ma'am, ako ang initial impression ko nung nakita ko yung picture, eh bumaba yung tao sa loob ng isang, ano ba yun, manhole? Manhole po yan, Ma'am Cora, no?
Manhole po. Hindi hindi po
Ay, yes po, opo, manhole po.
O nang wala man lang silang any safety gear like some kind of a face mask or gas mask.
septic tank.
Kasi ma'am, alam mo naman yung mga ganyang manhole, nag-i-emit yan ng kung ano-anong amoy, sanhi ng mga chemicals o sanhi ng mga nabubulok na mga uh, organic materials.
Opo.
Apo.
So ma'am, bakit uh, are we compliant in terms of yung mga occup- occupational safety standards sa mga tao nyo? Kasi ma'am, sa tingin ko hindi.
Ay, oh. Opo, may binibigay po kami sa kanila. Actually, meron nga po silang mga receiving copy with regards po dyan sa mga pinamimigay po sa kanila na ah, mga P P E po, yung paraphernalia po, di po ba? Tapos bukod po doon, may mga orientation po sila, tapos may mga toolbox meeting po sila bago po mag-umpisa.
Ah. Okay, ma'am. Oo.
Opo.
Pero aren't they supposed to work under a supervisor?
Ah, meron naman po talaga.
Okay, ma'am. So yung supervisor na yon, dapat ang isa sa trabaho niya is to see to it na
Talagang, opo.
Mm.
yung mga taong nasa ilalim niya o yung mga taong nagtatrabaho sa ilalim niya ay sumusunod sa mga safety standards.
Opo, opo.
At
Mm.
Yes po, yes po.
the time na bumaba po ba sila, meron silang supervisor na kasama o sila-sila na lang?
Sila lang po.
Ah, ac- actually sila lang po yan kasi nung, nung nagkataon lang po kasi sir na nung araw na yon ay nasa seminar po nung araw na yon, nasa seminar po yung ano, nasa seminar nga po ng first aid, yung kanilang pinakalidman na nagsusupervise po sa kanila nung
Silang,
So, so nagtrabaho po sila nang walang supervisor.
araw na yun. Opo.
Opo.
Opo. Ah, that, that, ano lang po yan ha, sir, ha?
Okay.
Ngayon lang po yan. Noon nung nangyari lang po na yon, sir. Opo.
Oh yes, yes ma'am, kasi kahit na isolated po yan, yan nga po ang ina-avoid natin, yung mga isolated accidents na ganyan.
Opo, opo. Ah, yes po.
Kaya nga po, whether it is something na araw-araw na nangyayari, whether it is something na mangyayari, posibleng mangyayari paminsan-minsan, yan po ang pinaghahandaan, di po ba?
Tama po, tama po. Opo. Yes po. Tama po yan, tama.
Kaya nga po required na kailangan may mga, sinabi nyo na nga, dapat may P P E.
Opo, opo. Opo, opo.
Dapat may, siguro dapat may face mask o gas mask sila pagpasok dyan.
Opo, talaga naman po may mga issued naman po sa
Tsaka yung ano po,
Oo
harness po.
kanila.
nga, kaya lang po, kung titignan namin, nakita ko po yung picture.
Opo. Opo.
Eh.
Wala po silang harness, gas
Yung ano, harness po.
Pareho sila, walang harness, walang
mask.
Opo.
goggles, wala po eh.
Opo.
Walang P P E, wala po.
Di ba?
Meron pa po nga kami.
Uniform lang po.
As to whether or not the company is uh, nag, nagkulang sa pag-provide ng mga safety gadgets sa mga empleyado, that is a matter that we will just tackle later on.
Opo. Safe.
Ang concern lang po sana namin sa ngayon is uh, yung pong mga tulong sanang may extend nyo sa kanila.
Yes po, opo. Opo.
Okay, ma'am, meron ba kayong parang educational plan para sa mga ganitong aksidente o para sa mga sa mga iniwang uh, anak ng mga na-aksidente mga empleyado nyo?
O kapatid.
Yung ang so far po, ang meron po kami dyan ay yung insurance. Opo, yun nga po yung pinaprocess namin for financial ano.
Okay. Ano ma'am yung mag, magkano po yung insurance na makukuha
Ang ginagra ang ginagaranti pa po ngayon namin sa insurance is yung three hundred thousand po.
per person?
Ah, opo, per, ah, magkaiba po silang dalawa ng computation kasi magkaiba ang processing po kasi natin ng insurance is depende din po kung gaano katagal na po yung empleyado sa amin.
Okay. Okay.
So si Romel po kasi since mga one year na po siya, so guaranteed na po yung three hundred thousand.
Okay.
Opo.
Ma'am, so far, ano na po ang naibigay ninyo?
Opo, opo. Yung pong uh, mga expenses po nila sa, yung po sa funeral services, lahat po yan binayaran na po namin.
Okay, so funeral funeral uh, funeral expenses covered.
Opo.
Covered na po, wala nang kulang, ano?
Opo, opo.
Opo.
Ano pa, ma'am?
Opo. Tapos <clears throat> nagbigay na po kami ng cash na mga around sixty thousand po.
sixty thousand?
Opo. Una po
Confirm po.
Opo, sixty thousand po.
yun, ten bago fifty po.
So total sixty thousand.
Opo.
Opo.
Opo, opo.
Ma'am, ano pa po? Ano pa, Ma'am Cora? <clears throat>
Ah, yung sa ngayon po, yung pa lang po yung aming naiibigay sa kanila na talagang financial, ano, ga- nagaling po sa
Death aid po. Uy.
Okay, and then yung insurance na as far as Romel is concerned, three hundred thousand.
company. Opo. Pinaprocess po. Opo. Opo, guaranteed na po yan sa insurance.
Ma'am, question.
Opo.
Since this happened within the premises of S M, anong S M po ito?
Opo.
S M Santa Rosa.
Wala bang pwedeng mag-share kahit papano ang S M Santa Rosa dito sa mga nangyari sa mga empleyado? Kasi technically,
Actually, apo, nag, alam ko po ay meron naman po, kaya lang yun nga po yung sinasabi ko kanina po dun sa kausap namin na yung pong naunang kausap ko na girl, hindi din po kasi namin alam kung i-course through po sa amin or idediretso po ng S M sa kanila.
apo, apo. Ah, so, so ma'am, also that's good to hear. In short, hindi naman pala basta-basta pinapabayaan ng S M ito. Ano po?
Hindi po kasi, opo, ganito po yan, attorney.
Oh, so eventually, magkakaroon pa tayo sa S M, ano?
Lagi po kaming may communication po with S M at lagi din pong nangungumusta yung S-, S M sa kan-, tungkol po kung ano na po yung mga ginawa namin.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Lagi po din nagko-communicate ang S M, nagtatanong din po sa amin.
Ah, sige ma'am, that's good to hear.
Opo.
That's good to hear. Siguro, ma'am, that remains to be seen kung anong gagawin mangyari sa S M, no?
Opo, opo, hindi po ako nagsisingol, sisinungaling, yung po talaga ang nangyayari.
Opo.
Ano po, opo.
Ah, pero ma'am, at least meron tayong tinitignan pang another three hundred thousand. Ano po?
Opo. Ay, yung, tapos yung ating pong hinihintay na autopsy o medical legal report po, yun po ay talagang inaasikaso po namin sa pulis. Kasi yung pulis po pala ang nag, nagre-request noon, doon po mismo sa ano, crime lab. Opo.
Mm, sige po, kasi at tingin ko baka kailangan din sa insurance yan, yung, magi- yung cause of death or what, ano?
Opo. Opo, kailangan po talaga, kaya po, po
Opo.
Mm-hmm.
hindi rin po kami makausod. Kasi nagpunta naman na po yung family ni Lawson po doon sa amin nung Monday.
Mm-hmm.
In-explain naman po sa kanila yung mga requirements.
Colonel, good afternoon po.
Yes, attorney, actually, I was listening during the conversation na meron po kayo doon sa representative ng agency and with the family.
Yes, sir. Mm-mm. Mm-hmm.
And I just want to clarify things na yung pong autopsy report ay nasa amin na po. It just so happy na wala pong pupunta sa amin para kunin.
Ah, ayun pala.
And yung uh, result nga po ng autopsy ng because ng death ay asphyxia secondary to suffocation. Yun po ang nakalagay sa...
Asphyxia means, means naubusan ng hininga, ganun ba yon?
Opo,
Asphyxia
Opo, parang gano'n po.
opo.
and suffocation.
Parang ganun.
So meaning to say, Colonel, nakita mo na may incident, di ba?
Opo.
Pumasok sila sa loob ng manhole. So yung pinasukan lang loob ng manhole, wala nang hangin sa loob o wala nang oxygen siguro, ganun ano?
Opo, opo. Opo, wala na pong hangin.
Ga- Colonel, tanong, gaano kalalim yung manhole?
Ah, I am not definite with the, ano po ah, eh, ito po ay nasa, ano naman, ah, uh, investigation report. Hindi, wala lang po akong hawak na investigation report.
Ah, okay. Colonel, curious lang ako kasi very, very seldom yung mga ganito nangyayari insidente. Paano ho nila kinondak yung rescue?
Opo. So, ano po yung, uh, bumaba po sila doon, nag-utilize po sila ng uh, oxygen.
So antemano pa lang, alam na nila na kailangan nila ng oxygen bago sila bumaba.
Yes, kasi nag-try po yung mga rescuer na bababa na wala pang oxygen and uh, hindi nila talaga kayang bumaba at uh, buwa, kinakapos din ng hininga.
So, Colonel, parang, parang mali at...
Even our, uh, even our investigator, ganun din, nag-try din ang bumaba, hindi rin makababa dahil kinakapos nga rin ng hininga.
Yes, Colonel. So talagang mali yata na basta mo na lang pinababa yung dalawang tao doon nang wala man lang oxygen tank.
Oo, sige, yun naman yun ang pagkakamali ng dalawang uh, ating biktima. Nakikiramay po ako sa pamilya.
Oo.
Uh, nagkaroon po siguro ng miscalculation po on the part ng mga workers na kasi may hagdan po yun eh.
Oo. Oo.
So bumaba sila ng hagdan, uh, wala silang harness kasi may hagdan naman po yung uh, ginamit nila pagbaba.
Okay.
And then uh, nung kinapos na po siguro sila, hindi na, nag-try sila na umakyat, hindi na sila makaakyat.
Dahil nga sa pagbaba pa lang, tapos yung pag-akyat, yung effort ng pag-akyat, mahirapan na sila.
Oo po. Opo.
Colonel, question.
Opo, yun po.
Ano ho ba yung manhole? What, uh, drainage ba yon? Septic tank ba yon? Ano po yon?
Ah, ito po uh, ito po ano, ah, yung uh, butas po ito na diretso. Ah, uh, ito po yung uh, nililinis po. Daanan po yun ng ano, yung mga parang waterways po ng S M po, para kaya nga po nililinis po yun.
So,
Nung pagdating po ng uh, ano doon, ng mga pulis, naka-open po yung manhole, naka-open po yung hole niya.
okay. Okay.
Hindi po yung uh, pagdating ng pulis saka pa binuksan, hindi po.
Hindi, at saka, Colonel, ang, ang pinagtataka ko kasi, uh, bumaba sila, pero kinabukasan pa sila nakitang patay.
Uh, na,
Yun nga po.
Opo, alas sais po.
mm, opo, opo, uh, kasi
So, walang, walang nag-monitor doon sa pagbaba nila? Ganun po ba yon?
uh, based on the statement po ng guard, na nandun po yung guard nung uh, yung guard ng S M, nandun po si ano, nakita yung dalawa, uh, sinamahan pa nga po niya dun do, doon.
Hmm. Opo. Opo. Oo.
And then uh, chinek niya pa nga yung dalawa, and then iniwan po yun ng guard. Tapos na bumalik po ang guard ng umaga para i-check po uli, yung nakita na po niya doon sa open na yung nakabukas naman na hole, na yung dalawa nandun sa ilalim. At yun na nga po, wala ng buhay.
So, Colonel, are you trying to say na walang nakakaalam na bumaba yung dalawa sa loob ng manhole?
Ay, and siyempre po, alam po yan na ano, alam po yan ng agency na nagmaglilinis yung dalawa. At alam din po nung guard na maglilinis yung dalawa doon.
O nga, pero Colonel,
Pero wala pong nakaalam na yung dalawa ay uh, yung nawala na ng buhay doon sa ano.
kaya nga Colonel, it is, it is not enough na alam nilang bumaba.
Sa,
They should also, they should also know na yung bang bumaba ay umakyat o hindi, di ba?
so siguro po yan na uh, in between na po yan ng uh, uh, management po ng uh, employer nila and the employee po.
Ah, sige po, Colonel. Okay, okay, sige po.
So yun po siguro.
Uh, it's, tama ka. It's more of a question that should be addressed by the employer. Sige po, Colonel.
Oo.
Colonel, thank you very much, ha.
Uh, thank you very much po. Thank you very much po.
Colonel, pero yung paano po sila makakahingi ng autopsy report kasi hin-, uh, gustong-gusto pong makakuha ng kamag-anak at saka maski po yung employer ata, yan din ang hinihintay nila.
Uh, uh, pwede na po sila pumunta po sa police station. Uh, meron na po yan.
Ah, sige.
Ah, sir, kasi
Meron na po kaming uh, report dyan.
Ah, ma'am,
Nag-aantay lang po kami ng kukuha.
Cora?
Yes po.
Ma'am, nadinig mo, available na daw po yung autopsy report.
Apo. Ah, opo, opo. Kasi nung last time po kami pumunta doon, that was Monday po.
Baka pwede...
So kung ang pa one week po kasi doon na sinabi sa amin is Monday, opo.
Mm-mm.
So talaga pong Monday pupunta na kami doon.
Okay, ma'am, pero...
We, ah, uh, i-clear ko lang po ha, ah, with regards po kasi doon sa pagbaba po sa manhole, hindi po talaga po sila allowed na bumaba doon kasi meron po kaming ginagamit para po pang pangsalok po kung ano man pong nandoon sa baba.
Mm-mm. Mm. Ma'am, ma'am, ibig mo sabihin, bumaba sila on their own na walang nag-utos sa kanila?
Opo. Most likely po yan kasi talaga po namang ganito po talaga yan.
Ha?
Meron po kasing instances, especially po yung manhole na yan, hindi po talaga po sila allowed bumaba doon.
Mm.
In-explain naman po yan doon sa family po ni Romel. Nung nandoon din po kami doon sa bahay nila, in-explain po nung mismong pinaka-manager, opo, na hindi po talaga kailangan na bumaba sila kasi may mga pansalok po yan na ibinibigay sa kanila.
Ma'am, okay. Um,
Opo. Ito pong manhole na ito na pinuntahan nila po.
May gusto daw sabihin na.
ma'am, okay, sige. Ah, uh, anong comment mo tungkol sa sinabi ni Ma'am Cora?
Ah, hindi po totoo po yung sinasabi na hin- hindi sila ina-allowed na bumaba kasi yun po talaga yung gawain nila.
So, regular silang bumababa doon sa manhole? Ganun ba?
Pero, para may pinakita kasi si ma'am dito, yung pangsalok na sinasabi ni ma'am.
Pagkatapos po ng tenant,
Oo, hindi natin pwede
opo, yung balde po.
Yung balde po at saka yung ano
pakita, hindi natin pwede ipakita sa live, attorney, pero ito yung balde. So may dala silang balde sa baba.
yung balde po na may opo, tsaka po ano po yung pala.
Pala po.
Oo, meron nga.
Oo nga po.
Mm-mm.
Minsan daspan po,
So,
At may
walis.
papalangin nila, ikakarga sa...
isang rope lang.
Bababa sila, magpapala sila, tapos iakyat.
Opo, tapos ay ita hahali hihilahin po ni nung nasa taas.
Sasalukin po nila yung sebo. Mali po yung sinasabi niyang hindi ina-allowed na pumasok yung dalawang trabahador.
Opo.
Okay, ma'am.
Ang meron lang sila dito na
Apo, apo, apo.
Tali po, pala, tsaka
nasa katawan nila, boots.
Apo.
tsaka
Boots lang po.
Boots at saka yung ilaw lang
yung ilaw po opo,
Ilaw na maliit
dito.
sa taas.
po.
Yun lang ang meron po sila, attorney.
Opo.
And ang, ayun.
Ma'am, okay. Ah... Uh, as to whether or not there is negligence on the part of the kwan, of the employer, ano po? Unang-una, yung tao hindi naman bababa kung hindi sila inutusan.
Saan sila dapat nakaschedule?
Di ho ba? O kung bumaba man yun, sa tingin nila part ng trabaho nila. Pero to my mind, they were not prop, hindi ho sila siguro properly na supervise.
Pagkatapos po ng, pagkatapos po ng tenant, manhole na po.
Asikasuhin na lang po natin yung mga benefits tapos i-discuss po namin kung ano pa ang mga pwede nilang gawin o ano pa pwede nilang habol na pwede nilang i-ano sa company dahil nga po nakikita namin na may parang, ako po ha, on its face, aaral, aaralin lang po namin mabuti kung ano yung mga pagkukulang ng company. Pero so far naman po, uh, Ah, okay naman yung nabibigay na benepisyo, no? Yun na lang
Opo.
Opo.
problema, yung pag-aaral
Opo.
Opo.
Opo. At saka, opo, gusto po kasi namin talaga.
ng mga bata. Ma'am, as Ma'am Cora, apart from the insurance na inaasahan, ano pa po ba ang pwedeng maidagdag?
Opo. Ay, eh, ng- sa ngayon po, attorney, hindi ko pa po kayo masasagot kasi po ah, nagmi-meeting pa po kami with regards po dyan ng mga nakakataas. Kasi siyempre po ako po ay nasa mababang level lang.
Mm-mm. Mm-mm.
So dinidiscuss po yan.
Mm-mm.
Right now po kasi pinag-uusapan na po yan sa amin, opo.
Mm-mm.
Opo. Ngayon, ah, nakausap naman po namin yung family before na pwede naman po silang pumunta sa amin for that purpose.
Mm-mm. Sige, ma'am. Okay, siguro ma'am, pasasamahan namin sa reporter, ha?
Opo.
Pero in the meantime, ma'am, I will reserve conclusion, kung ano man yung pwede namin maging conclusion dito sa tungkol sa problemang ito.
Opo. Opo.
And we will make a further study.
Opo, opo.
I-interviewin pa natin kung ano ba.
Opo.
Ma'am, kasi lumalabas yung manhole na yan, matagal nang nandyan.
Opo, opo, opo.
Diba? At ma- kung matagal nang nandyan yan, matagal na rin nililinisan yan.
Opo.
Opo.
Na ano,
Mag-i-inquire din, ma'am, kami sa labor, uh, siguro yung, mala- yung regional office ng labor dyan para malaman kung ano ang naging pagkukulang ng inyong company insofar as occupational standards are concerned. Ano po? That's why at this point,
conduct na po sila eh ng inspection po. Opo.
ah, nag-conduct na po ba ng inspection?
Opo, opo, ka, opo.
Sige ma'am, sige. Uh, but I, uh, aalamin pa po namin kasi of course, may bagong perspektibo kaming ipapasok eh.
Nakapag-conduct na po yung DOLE. Opo.
Katulad nga po yung natutu- nalaman ko kay Colonel na yung mga rescuers, antimano pa lang, hindi pa bumababa, alam na nilang kailangan nila ng oxygen tank bago po bumaba.
Opo, opo. Na, opo. Opo, sige po.
Ano po?
At saka ina-invite ko din po kayo dito sa amin po sa Laguna. Ano po, para at least ma
Sige ma'am, huwag kayong mag-alala. Uh, pupunta po sila dyan kasama yung aming reporter, ha? Okay ma'am.
Opo, para po ma-interview ninyo dito para ah, at least para at least ano po tayo, yung straight po tayo, wala po tayong one-sided.
Okay, opo, opo. Yes ma'am, sige, sige. Tingnan po natin.
Ano po?
Opo.
Opo.
Pwede po akong makahingi po na request ng video po bago po C C T V po.
Sige ma'am, kung meron tayong available video ma'am, pengi rin ha.
Bago po sila bumaba
Sige ma'am.
Opo.
Okay.
nung araw na yon.
Actually, ah, request na po namin yun sa S M.
Ma'am, pa, ano, pakitawag na rin po yung ano, ma'am, yung ah, safety officer in charge niyo po ng oras po na yun.
Opo.
Um, mag, ah, ano na lang po kami, ma'am, ah, mag-schedule po tayo ng paghaharap, madam, kasama po yung ah, reporter po ni Senator ah, Raffy, opo.
Okay, sige. Ah, mm, mm, mm.
At pa po, pa, patawag na rin po yung safety officer niyo po nun. Ha, ma'am?
Opo, safety, safety officer.
Salamat po, kasama po ang ah, labor. Salamat po, magandang hapon po.
Safety, iha. Ang, iha, tama ba yung dinig ko? Safety officer?
Yes po.
Ah.
Ah, okay. Sige, sige.
Thank you, ma'am.
Okay, Iha. Sige, Iha. Ah, okay. Bye-bye po.
Magandang hapon po. Magandang hapon po.
Mm, bye-bye po.
Opo. Ah, siguro gano'n na lang po, ma'am. Um, pa-assistihan po namin kayo ng reporter po namin para magkaroon din po tayo ng kalinawan.
Opo. Opo.
Opo.
Ah, malaman din po ng reporter din namin kung paano pa po tayo makakakuha ng ah, hustisya or paano pa tayo magkakaroon ng kalinawan dito sa case po ng, ng kaanak po ninyo.
Opo.
And ah, muli po ang aming taus-pusong pakikiramay po sa
Opo.
Opo.
pagkawala po ni Sir Romel and ah, Sir Jeric po.
Opo.
Sir, ah, ma'am, kasi po gusto po sana namin sana bago siya ilibing sa sixteen, nakita na po namin yung C C T V niya.
Yes, ma'am.
T V at saka autopsy po.
Kaya nga po, ah, sasamahan po namin kayo para po ah, makuha po natin lahat po ng impormasyon na kailangan po natin.
Opo.
Opo, opo.
Okay po, ha?
Opo.
Sige po. Salamat po. Maraming salamat at ah, magandang hapon po. Ayusin po natin sa kabilang studio, ma'am.
Hmm, opo.
Salamat po.